So isipin nyo yon, ha? Yun ang mas mahalaga na isipin natin, think positive. Ano yung mga positive na mga bagay na naidulot or naging benefit natin from those hurts na natatanggap natin? O halimbawa, nagtaksil yung isang tao sa'yo, naghanap ng iba, magpasalamat ka pa rin na hindi na ikaw yung namumroblema sa kanya, ibang tao na, di ba? Nawalan ka na ng burden sa iyong shoulder. <laughs> So think positive. Dapat yung environment natin nakaka-encourage. Hindi yung parang pag nakikita mo yung environment mo, yung mga tao sa paligid mo, nalulungkot ka. Di ba? May mga kaibigan tayong gano'n na tuwing makikita natin, na sasabihin sa atin, "Uy, bes, kamusta ka na? Kawawa ka naman." Di ba? Parang hindi nakaka-encourage. <laughs> Ang sarap sampalin. Yung may pinagdadaanan ka na nga sa buhay, tapos tatanungin, "Uy, Mars," makikimarites pa. Di ba? "Uy, Mars, kamusta na kayo ni ganito? Balita ko, naghiwalay daw kayo. Balita ko, pinagpalit ka sa iba, ha?" Di ba? Ang sarap sampalin kaliwa't kanan. Alam na nga ang sakit-sakit, ulit-ulitin pa.